Ayun, oh, nandito tayo sa pwesto ni Boss Jojo Santos. Oh. Ayan yung mga latag niya, mga idol, oh, ha. Shoutout mo, shoutout mo.
Teka lang, hinihingal pa ako eh.
Ito si Lupin. Shoutout mo si Madam.
Shoutout nga pala kay Madam P.
Oh. Yun, oh. Yon, Donggalo na tayo, Donggalo na tayo mga idol. Good morning, good morning, good morning mga idol. Time check, 5:40 na. Lumalabas na si Haring Araw mga lodi. Papunta tayo ng MOA ngayon. Doon muna tayo makikipagsapalaran. Wala muna tayong biyahe ngayon mga idol.
Wow.
Gawa ng sobrang init. Kaya tamang seaside MOA muna tayo. Painit lang tayo ng ating katawan doon ngayon. Let's go mga lodi! Araw ng Sabado, ingat-ingat may mga ride ngayon mga idol. Let's go! Yun mga lodi, magkasama na kami ni Kuya Sunny. Magmomowatics tayo.
Wow.
Dito tayo ngayon sa may Tramo. Kabihasnan. Let's go! Yon, Donggalo na tayo, Donggalo na tayo mga idol. Let's go!
Wow.
Whoop! Whoop, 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 whoop!
Sana all.
Oh, kaya nga. Oh, mga idol ha, seaside MOA na tayo ha. Dito tayo, kabila. Ah, ang dami. Time check, 6:50 na mga lodi. Light-light lang muna tayo, silip-silip lang muna tayo sa mga nangyayari ngayon dito sa Seaside MOA. Yun.
Mga ano tayo pupunta mo, mga 6:30.
Saan?
Latag o mga quarter.
Mga quarter. Bablog muna ako. Ah, may ano yung event oh.
Lalike lang. Mayroon yan mamaya. Baka mamayang gabi. Bukas pala.
May event ngayon pala dyan.
Baka bukas yan.
Oo. Sarap.
Masyado matagtag na to.
Let's go. Hahanap lang tayo ng sasabayan. Kaya
Wala pa, maaga pa eh.
mga 30-30 lang, pwede na yun.
Daming lubak rin.
Dami oh.
Wala pang matulid yan. Baka aga pa eh.
Sarap, malamig-lamig oh.
May binibenta raw sa marketplace ha.
Na,
May itong batalya.
ganito kalupit dito mga lodi. Sentro kasi itong ano, sentro kasi itong seaside mo. Kaya kapag ganitong weekend, kung wala kang biyahe, makikita mo dito, ang dami ng siklista rito. Punong-puno to.
Wow.
Aw!
Maganda kung ganito ang kalsada ito.
Oo.
Paano yan? Nakaano pa naman yan? Nakatak.
Dami.
Yung nakarikta.
Yun oh. Oh. Oh, kitang-kita nyo mga lodi ha. Okay. Basta huwag lang kayo mababangga.
Dami. Lupit. Ingat-ingat tayo lagi mga lodi ha.
Kala niya maganda yung rekta ha.
<laughs>
Hindi pa nasusunod yung mukha niya dyan eh. Pag sumubsob niya yung buong mukha niya.
Rectangle. Let's go. Tamang light gear lang kami ni Kuya Sunny oh. Huwag tayo makikipagsabayan. Araw ng Sabado ngayon. Marami ang makukulit. <laughs> Let's go. Okay, good morning, good morning, good morning sa ating lahat mga idol. Time check, 6:35 na. Araw ng Sabado ngayon, no? Sobrang dami na naglalap. Tumigil na tayo kasi yun, mahirap tayo makipagsapalaran dyan. Kaya maganda pa nga magpupunta ka rito weekday.
Wow.
Okay. Let's go. Let's go, Mawa. Yan, di ba?
Ilagan ko yung araw muna.
Sarap. Oh, helmet, helmet, helmet! Dami pa rin, oh. 6:40 na pero parami ng parami yung mga siklista na dumarating. Yung iba ngayon nasa mga long ride, yung mga ibang tropa natin, okay? Let's go. Ah!
Hi, vlog!
Oh, let's go! Yun, oh. Ang dami. Wow, lupit.
Dahan-dahan lang mga lodi ah. Yun oh. Oh. Let's go. Muling nahataw eh, nawawala yung kalakasan. <laughs> Andyan, may ikot si Brother Joseph. Super dami mga lodi oh.
Nahilo pa ako eh. Nasaan ka na, Sir Joseph?
Andyan lang, nakadyan. Baka hindi pa na, baka ano pa lang eh, kadadaan-daan pa lang eh.
Nadadaan lang.
Oh. Let's go. Shoutout mo, shoutout mo.
Teka lang, hinihigal pa ako eh.
Ate si Lupin, shoutout mo si Madam.
Shoutout nga pala kay Madam P.
Oh. Yun oh.
Oh, yun oh.
Idol, sabi mo idol.
Peace na tayo. Sa Tagalog, pengin piso.
Yun, di ba?
<laughs>
Yeah. <laughs> Oh ha, madam ha, sabi ni Lupin ha, pista daw kayo ha.
Oh, shoutout sa'yo, Madam ha. I love you, Madam.
Oh. Oh.
Oy!
Viral yung ano nyo ha, yung yakapan nyo. <laughs> Good morning, good morning mga idol. Good morning. Okay, tuloy lang mga lodi. Yun oh. Yun oh.
Wow.
Oh. Di ba? Sarap. Super dami. Let's go. Oh, time check, 6:45 na mga idol ha. Ganyan ang kaganapan pa rin dito sa Seaside MOA. Mas lalong dumami mga dumating na siklista. Ingat-ingat lang tayo mga idol kasi hindi maiiwasan yung konting disgrasya kapag ganyan karami.
Sa MOA Trip.
Okay. Mga idol, let's go. <laughs> Okay mga idol, malapit na mag alas 7, maya-maya rin lang eh, pupunta tayo doon sa Latagan.
Nakakalimutan mo na yung pamilya.
Ganito pa rin, malupit pa rin yung ano dito, kaganapan dito sa atin sa
Wow.
Daddy Dick!
Seaside MOA. Yun oh. Oh. Napakarami pa rin. Bago mag-8 yan, magkakahalasan na yan. Kanya-kanyang buhay na yan bago mag-8. <laughs> Let's go! Yun, lumipat naman tayo dito sa kabila mga idol. Okay. Let's go! <laughs> Ang lupit no, idol natin yun. Pero inaabangan ko dyan yung maraming yan, no. Oh. Diba? Lupit? Hindi. Hindi yung iba naglalaro, yung mga naka-mountain bike.
Mas maganda yung mga naglalaro.
Okay, baka last kuha na natin ito mga idol. Papunta naman tayo sa Latagan. Medyo mahaba na yung vlog natin. Let's go! Princess! Hello! Yon mga idol, eksaktong alas 7 na. Pupunta naman tayo dun sa ano, sa may Latagan. Kasama natin si Kuya Sunny. O yan ha, ganyan pa rin yung kaganapan dito sa Seaside Moa. Ang dami pa rin naglalaps. Okay, let's go. Ingat-ingat tayo. Let's G. O yan. O, dami oh. Let's go. Yon, latagan na tayo mga idol. Marami naglalatag ngayon. Dito tayo sa may Senate. GSIS. Latagan sa Senate, mga idol. Pag may mga gusto kayong pyesa hanapin, marami rito. Yung mga kailangan nyo. Let's go!
A few moments later.
Ayun, oh, nandito tayo sa pwesto ni Boss Jojo Santos. Oh. Ayan yung mga latag niya, mga idol. Oh, ha? Lahat ng may gusto. Hanapin nyo lang to si Boss Jojo. Nandito yung kanya mga latag. Oh. Hindi na natin iisa-isahin to. Ayan, oh. Hanapin nyo si Jojo Santos. Kaibigan natin yan, yung kasama natin sa Marinduque.
Sa Mayo.
Okay, let's go.
Let's G!
Wow.
Ayan, eh, dito naman yung katabi ni Boss Jojo. Ano pangalan nila ate?
Jane!
Yo, kay Ma'am Jane, nakatabi nito kay Boss Jojo. Kay Ma'am Jane, lahat ng may gusto ha. O, hindi na natin isa-isahin to.
Hindi kuya, para maging Diwata style kami.
Ayun, oh. Oh.
<laughs> Para sumikat kami.
Let's go. Oh, marami mga idol, marami kayong pamimilian dito. Oh.
Ano ba yung vlog? Ano mo, kuya?
MRA BRON TV. Bike vlog po ako, tsaka ano, bike content talaga ako.
What?
Bike, puro bike kami. Hanap tayo idol ng ano, 48 ng sukat ng crank. Gawa ng ihahanap natin yung ating kababayan si Anthony. Anthony Pilar. Kasi may laro ngayong May 1 sa Santa Cruz, Marinduque. Kailangan niya ng 48 yung plato. Baka makakita tayo. Ang dami ng latag na dito mga idol ha. Oh. Magsasawa kayo rito. Diba? Oh, ayan, dito tayo sa parteng dulo mga lodi. Ayan oh. Ay, ito yung may mga may-ari niyan, yung mga nakalatag na yan. Oh.
Wow.
Tapos may for sale dyan na ano, Pixie. Ano yung Pixie yung ano, folding bike. Tsaka isang frame. Oh, may mga nakapwesto doon na ano, may mga for sale doon na mga road bike yan. May mga nasa gilid na yan mga idol. Let's go.
Bukas ilalatag ko na rin yung camera ko rito.
Okay, pwede, pwede, pwede. Let's go. Mga idol, mga for sale yata to. Ayan, for sale na. Pasadahan lang natin hanggang dito na tayo sa pinakandulo. Pasadahan lang natin yung mga nakalatag dito mga idol. Oh, ayan, ang dami oh. Punta na lang kayo dito, kayo na lang mamimili mga lodi. Hindi na natin may isa-isa to. Ha? Kaya yung may mga gusto, tuwing Sabado at Linggo, nandito sila naglalatag. Tuwing weekend. Eh, hindi ko lang alam pag weekdays kung marami naglalatag dito. Okay, let's go. MRA BRON TV. O, paano mga idol? 7:20 na, o, diretsong uwi na rin tayo. Wala yung hinahanap natin na pinapahanap sa ating truck pang MTB. 48 ang sukat. Meron mga ano lang, yung crank na wala siyang dahon. Kaya dapat order na lang kaya sa mga ano, order na lang sa online ang pinakamabisa niyan. Ah, kitang-kita nyo mga idol ha. Yung mga gustong magpunta rito sa Latagan, punta na lang kayo dito. Pagtanong-tanong na lang kayo kung ano yung mga gusto nyong makita rito sa Latagan sa Senate. Okay, mga idol, let's go. Good morning muli sa ating lahat. Let's G!
Wow.
Woohoo! Sarap. Tetex tayo mga idol. Tinira ng tinira ni Kuya Sunny. Woo!
Wow. Wow.
A few moments later.
Yon mga lodi, dito na tayo sa C5 Tambayan. No? Maraming siklista ngayon dito. May race pala ngayon. Weekend race, mga idol. Oh. MTB at saka road bike.
Wow.
Okay mga lodi, please support my YouTube channel, MRA BRON TV. Let's go. Maraming maraming salamat sa inyo mga idol.